Si Ari. Ano ba yun? Nahihiya siya sa camera. Ayan, yay! Nandito na kami sa Venice. Ayan. Pasok na tayo. Sa Venice na po kami. Ayan. Sino bibidyo niyan? Ang daming pagod. Grabe. Ang haba na nilakad namin. <laughs> Ang ganda dito. Ayan. Ayan yung sa sa may river. River. Pwede kayong bangka dyan. Tapos lilibot nila kayo. Grabe, ang daming pagod.
Napagod din si Ate. Kakain muna kami. Sumakay dyan, kaso may bayad, di ko lang alam kung magkano. Tutor nila kayo sa buong ilog. Yan, wala lang. Pasyal-pasyal ka lang dyan. Parang ano siya, sa France yata. <laughs> Yan sa pen shop. Yun, ako tayo sa taas. Hanap kami ng mga kainan. one hundred, one fifty, thirty. Yan, may mga tiyangge-tiyangge rin dito. Japan food. Oh my God, ang taas. Hi ka naman. Hindi ka nag-hi.
Ba't kailangan?
Hi ka, dali.
Ay, na
Kain na tayo, ha? Sige, maghanap lang kami ng mga kainan. Baba kami. Ay, wala. Guys, finally, hinanap din namin yung hinahanap namin restaurant.
Minsan lang yan.
Ha?
<laughs> Minsan lang tayo kumain. Dramatic entrance. And, and, pero, dramatic entrance. Masa,
Kanya para sabay kami.
kain ka na kaya? Malamig, lalamig yan.
Hindi, antayin kita.
Mamaya may ano ba
Antayin ko yun sa'yo. Lalamig. Sa Double Dragon.
Heritage.
Sa Heritage. Saan?
Ha? Ramen Kuroda.
Ayun! Ayan. Dito guys, sa Ramen Kuroda. Meron din yan. Parang ano nila to, branch nila to. Tapos yung, hindi ko alam kung saan yung main nila, kung doon ba sa EDSA o dito. Marami mga choices ng pagkain.
Saan yung main niya ate? Saan yung main niya ate? Yung main niya na branch? Saan ba? Kaya branch. Ah, saan lugar yun? Ano? Aguirre?
So, <laughs> nakakagutom.
Aguirre.
Ang tagal nung kay Ahan. Ito naman yung view kapag nasa taas naman po kayo. Dito kami sa may second floor.
Maganda sa paggabi.
Mas maganda to, makikita mo yung mga ilaw-ilaw pagkagabi.
Ay, na airplane, no?
Sa airplane. Ayun, airplane daw.
Ikaw din, may ganyan. Uy!
<laughs> Wow. May Kuya Jay pa. So, ayan. Marami rin mga choices ng restaurant dito na pwede nyo kainan.
Pagkain lang din.
<laughs> Pero food. Burger King. Gabi na sa labasan na tayo.
Eh, kasi habang tayo pumunta yun, may kinabi tayo. Ay, ay. Coco.
Oy, sa baba, meron pang mga, uy, may mumuso. Sa baba, may mga sasakyan, sumasakay.
Gondola.
Barko. Barko.
Gondola nga.
Sa gondola. Ayan, pwede kayong sumakay dito din. Hindi ko alam kung magkano yung bayad. Magkano kaya? Sakay kaya tayo doon? Charot. <laughs>
Bye.
Ayan. Ito yung entrance ng Venice Grand Canal. Venice Grand Canal. Ayun na yung way palabas. Balik sa...